Yeah. Oy! Hoy, di pwede yon.
Hindi pwede yun, Axel.
That's bad. You don't do that. Ask for permission. Alam mo bang pwede kang mademanda sa ginagawa mo? You don't do that. Huwag ganun, ha. That's bad. Doon ka, sasaktan kita. Charot, charot.
Viral ngayon sa social media ang naging pangyayari sa segment na Especially For You sa It's Showtime matapos na umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Ang reaksyon ng mga host lalo na ni Vice Ganda sa ginawa ng isang searchee na si Axel Cruz sa searcher na si Christine. Sa naturang segment kasi ay lalapit at haharap ang hindi napiling searchee sa searcher upang magpaalam. Kaya naman nang magpapaalam na si Axel kay Christine, nakipag-shake hands ito at bahagyang lumapit kay Christine, ngunit kagad na lumayo ang dalaga. Dahil dito ay mabilis na nag-react ang mga hosts, lalo na nga si Vice, dahil aniya ay maaari itong makasuhan dahil sa ginawa nito. Inakala kasi ng mga hosts na nanakawan ng halik ni Axel si Christine, kaya ganoon na lamang ang kanilang naging reaksyon. Matapos ang naging segment, kagad na nag-viral ang video at umani nga ito ng iba't ibang negatibong komento mula sa mga netizens. May ilan na nalungkot para kay Axel dahil tila may double standard umano sa It's Showtime dahil naikumpara nila ito sa isa ring pangyayaring ganito, ngunit hindi raw ganoong reaksyon ang ipinakita ng mga hosts. Ngunit may ilan din naman na hindi nagustuhan ang ginawa ni Axel sa naturang segment. Dahil dito ay kagad na nagpaliwanag si Axel at sinabing wala sa intensyon niya na halikan si Christine. Paliwanag nito, "Thank you Showtime for wonderful experience. Super nag-enjoy ako and gusto ko lang maklear or maklarify sa nangyari noon. I'm not intended to kiss her. Ganun kasi kami sa amin. Pagka-appear, then hold the hand sabay dikit sa balikat. Pero hindi ko po siya gustong halikan or ibeso. I know my limit po. If may mga nagalit man or nagsasabi ng mga bad words against me, it's okay. Pananaw niyo po yan. Sorry kung may mali man ako. But thank you for watching everyone. Sana po wag kayo mag-post ng kung ano-anong against me. I'm not intended to kiss her. It's just like a bro code. After shake hands, dikit balikat. Umiwas lang si girl. Akala kasi hahalikan ko. Pero watch nyo ng slow. Thanks." Matapos nito'y nagsalita na rin si Christine at nilinaw na sa tingin niya ay hindi naman daw talaga siya ibebeso ni Axel. Yayakapin lang daw sana siya nito at iko-comfort. Ngunit dahil nakaupo daw siya, kaya hindi naging komportable sa kanya ang pagyakap nito. Nagpasalamat din ito kay Vice dahil aktibo raw ang host sa pagprotekta sa kanila bilang contestant ng kanilang show. Sa kabilang dako, maging si Vice ay nagbigay na rin ng kanyang pahayag tungkol dito at humingi na rin siya ng tawad kay Axel dahil sa aniya ay maling reaksyon niya. Pahayag ni Vice, Sorry na mali ang reaction ko. Ang dating kasi sa akin at sa ibang andon, ay na-off si girl na sinunggaban siya ng halik. And I thought na she felt violated. Since hindi naman pala, I will apologize to the guy.